Sige lang po. Panginoon kong Hesus, ako may dakila, humihingi ako ng basbas sa'yo, napapasukin ko lahat ng demonyo na naninirahan sa lugar na to. Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatao sa amin sa impyerno.
Ah!
Pasok! Puh!
Ah!
Kayo naninirahan dito? Kayo? Bakit ano bang layunin nyo dito sa ano, sa compound na to?
Opo.
Ano? Sige, hindi kita sasaktan.
Ah!
Usap tayo ha. O sige. Anong layunin nyo?
Opo.
Bakit nanggugulo kayo at nagbibigay kayo ng sakit dito? Dahil?
May bantay lang po kami dito.
Eh bakit nanggugulo kayo? Ang dami nyo oh. Oh, yung isa nagwawala na oh. Bakit? Para?
May bantay lang po kami dito.
Ha? Gusto nyo kamkamin to? Sa inyo to? Ay hindi, iba ang mundo nyo.
Opo.
Ang mundo nyo sa impyerno. Hindi dito sa mundo ng mga tao. Ah, paano yan? Kilala mo ako?
Hindi po.
O, magpapakilala ako ha. Bilang sa alagad ng Diyos at manggagamot.
Opo.
Ako si Apo Chalyn. Ayoko na ano yung mga tao dito at pagpapatayin ko kayo.
Opo. Opo.
Hindi pwedeng ginagawa nyo ha.
Opo.
Ah, inaano nyo ba yung bantay nito?
Opo. Opo.
Yung diwata?
Opo, kilala po.
Kilala nyo, paano nyo nakilala?
Nakikita po namin.
Baka kinakalaban nyo yung diwata na to.
Hindi po.
Ah, turo mo nga, nasaan?
Ah, ito po.
Turo mo. Ayun o. O, nakatayo. Ah, anong mission ng babaeng ito?
Opo.
Ba't ginugulo nyo? Anong mission?
Ah, mabait po kasi siya.
Tapos,
Gusto lang namin yung ugali niya.
eh bakit ganun? Anong nilagay mo sa babaeng ito? Ah, sisipingan nyo ba minsan to?
Opo!
Ilang beses nyo sinipingan tong babaeng ito? Ilang beses?
Madami na po.
Ah, nabuntis niya ba to sa spiritual?
Madami.
O nasaan yung anak?
Opo.
Nasaan?
Ah, doon po.
Nasaan? Ibig sabihin may anak to sa spiritual?
Opo.
Bakit ginawa niyo yung ganun? Ah, alam niyo naman bawal yan sa kataas-taasan.
Opo.
Ah, bakit? O hindi pa kita na ano, yan lang hawak ko ha?
Masakit po.
Bakit ganun? Ah, paano kayo harap sa ating Panginoon kung ganyan ginagawa nyo? Ah, paano kayo maililigtas sa ano, sa impyerno kung ganyan ginagawa nyo? Paano? Ah, paano?
Hindi ko po alam.
O uutusan kita, dalawang kamay mo mula sa ulo pababa.
Ah!
Sige, sige pa. Ilan ang baby nito sa spiritual? Ilan?
Isa po.
Babae, lalaki?
Babae po.
Sige, baklas. Ayun pala, oh.
Paano yan? Papatayin ko kayo. Ah.
Opo!
At papasukin ko yung diwata at mag-usap kami, ha?
Opo!
Pasensyahan kayo, lahat-lahat kayo rito, ha?
Opo!
Kasi kung pagbibigyan ko kayo, sigurado babalik kayo dito. Ha? Pasensyahan tayo, ha?
Opo!
Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, napatayin ko lahat ng gumagambala sa pamilyang ito. San Ipratris, Akmek, Atal. Puh! Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo, napapasukin ko ang diwata na gumagabay sa babaeng to. Jesus sa malili, Jesus sa maluang. Pasok! Puh!
Ah,
Magandang umaga po.
magandang umaga po.
Ako po si Apo Chalyn, isa pong manggagamot dito sa mundong ito.
Magandang
May tanong lang po ko, ano pong misyon ng babaeng ito?
Manggagamot po siya.
Manggagamot siya.
Tutulong po sa maraming tao.
Opo. Bakit Ma'am Diwata, bakit ngayon mo lang na-open sa akin to, bakit hindi mo kinakausap itong niluluklukan mo?
Kasi po maraming gumagawa sa kanya hindi maganda.
Maraming gumagawa tulad ng kulam, demonyo, o anuman.
Hindi maganda. Opo. Opo. Opo.
So, kailan ito mag-i-start para manggamot dito sa lugar na to at makilala siya?
30?
30?
Opo.
Ilang taon na siya?
20, 29.
29 na, oo, 29.
29? Ay, isang taon na lang. Yun ang inaano ko, madam, sir, na may mission to. Kaya nga, yung mga pangitain sa kanya ng mga ginto, yung ginto ba, kayo rin ang nagturo kasama ang mga maliliit?
Mm. Opo.
Bakit nyo pinapakita sa kanya yan? Para ano? Tatanggalin ko to, ma'am, ha? Madam Diwata, tatanggalin ko, ha? Okay. Bakit nyo pinapakita? Para ano?
Wala lang po.
Wala lang.
Opo.
Pero ibinibigay nyo ba sa niluluklukan mo?
Hindi po.
Hindi. Oo, kasi alam naman natin kung anong kapalit niyan, no?
Opo. Opo.
Yan ba talagang anong nagbaon niyan? Kayo na o mga hapon noong araw?
Mga hapon po.
Mga hapon. O sige, balik na tayo sa ano.
Opo.
Iwanan na natin yung ginto na yan kasi wala rin akong pakialam dyan dahil unang-una, ginagalang ko po kayo, no?
Opo. Opo.
Yun nga. Paano ang panggagamot ng babaeng ito sa 30? Sa edad niyang 30? Paano? Ano bang sandata mo?
Sword po.
Sword. Ayun nga, nasa kanan mo. So, ang ano nito, sige, pumapayag ako. Ma'am, sir, hindi natin pwedeng ano to yung pakialaman. Kung manggagamot siya, manggagamot talaga to. Pag hindi nyo pinayagan to, lalo magkakasakit to.
Suportahan lang po.
Oo, suportahan nyo lang. Kagaya ko, bilang manggagamot, walang pwedeng pumigil sa akin kundi kung ano yung desisyon ko, desisyon ko. Dahil magkakasakit to pag pinigilan nyo. Kumbaga, mission niya po yun, no? Ano bang, ano mo, pwedeng kainin mo o sa inumin, ano po? Nakangiti si madam mo, Ma'am Diwata. Ano pong pangalan nila?
Rosita.
Ilang ano pa?
Rosita.
Resita. Pangalan ni ate?
Sa
Yara po.
Jara o Resita. Resita ang pangalan niya. Ano pong pwede niyong kainin, madam?
chocolate.
O chocolate.
May chocolate lang.
Ayan po ba yung chocolate na yan o minsan lang o araw-araw? Sige po, para masabi niyo po sa pamilya.
Kahit minsan lang po.
O kahit minsan lang. Hindi naman po siya yung, oh, hindi, kailangan araw-araw. Hindi po ganon. Pagka gusto nyo, bigyan nyo.
Oo.
Saan po natin nilalagay ang atang na yan, Madam Diwata? Resita. Saan po?
Sa altar na lang po nila.
Sa altar. Okay, tapos ano nyo na rin po ng isang tubig.
Opo.
Yun naman po, hindi naman po araw-araw. Pero sana wag nyo siyang kalimutan, na? At yung nga, tulad ng sinabi ko, manggagamot po siya katulad ko. Ano pong mensahe mo para sa akin, Madam Diwata Resita? Sa akin po, sa akin panggagamot.
Tuloy-tuloy mo lang yung pagtulong sa kapwa mo. Huwag kang mapapagod.
Amen? Amen. Salamat po. Ano pa?
At alam kong marami ka pang misyon dito sa mundo.
Amen.
Alam kong gagabayan ka lahat ng ating ano.
In Jesus' name.
Opo.
Amen. Amen. Ano naman pong mga nababanggit na mga kasamahan ng Diwata sa akin po?
Magaling ka daw.
Magaling. Amen.
Mm.
Ano pa po?
Mabait.
Amen. Salamat naman po.
Mahaba ang pasensya.
Salamat po. Hayaan niyo, Ma'am Diwata, pakisabi na rin sa mga iyong kasama, gagawin ko yung mission kong ito hanggang mamatay ako. Tatapusin ko itong mission na to at tutulong ako sa maraming tao. Okay, Ma'am Diwata, wala nang nasa paligid na pakitingnan. Na-clear na po. Pakitingin po. At pinagpapatay ko na. Okay na.
Okay.
Okay, wala na po ah. Sa kanya po nanggaling. Tinanong ko po siya kasi po may kakayahan din po siya na makita ang lahat. Kumbaga, mapademonyo, engkanto, kiniklear niya rin po. So, kakailanganin mo ba ako kung mag-uumpisa siya o kayong dalawa na lang ang mag-usap? Kasi po, igagalang ko po yung desisyon ng madam. Ayoko makialam sa mission mo. Mission mo yan.
Guide mo na lang siya.
I-guide ko siya.
Oo, kasi para mas marami Siyang malaman sa paggagamot.
Okay. Okay, okay. Sige po.
Oo.
Pero Ma'am Diwata Resita, huwag mo siya papabayaan, umaasa din ako.
Hmm. Mm.
Ha? At yun nga, huwag kang mag-alala, gagawin natin to.
Mm.
Papuntang liwanag. Huwag tayo pasisilaw, madam. Alam ko naman yun.
Mm.
At yun nga, masaya ako at nakilala kita. Kung sakaling aakyat ka po ng langit, pakisabi po sa ating ama, yun nga, kahit na ano, alam ko nakikita niya tayo, pinapanood niya tayo, ihilingin ko po na sana bigyan niyo pa ako ng malakas na kakayahan. Kumbaga, hihiramin lang. No po? At hindi tayo pwedeng panguna.
Oo.
Alam ko po yan, kahit ikaw alam mo yan.
Mm.
No?
Mm.
Okay, maraming salamat. Bilang akong tatlo, labas na po Ma'am Diwata Resita. Ngayon, gusto mo bang kumain ngayon? Ngumiti. Pakainin niyo na lang po kung ano meron tayo ngayon. Tsaka tubig, no?
Ah,
Lagay po sa altar ngayon, ha? O, kakain kayo, ha?
okey.
Kakain kayo. Ngayon, kung sakaling may mga problema, usap tayo sa spiritual.
Opo.
Telekinetic tayo, ha? Okay, maraming salamat. Isa, dalawa, tatlo, labas. Puh! Ate.
Hmm.
O, pakiinom na po. Resita po ang pangalan ng diwata. 30 years old po. 29 ka ngayon. 30 po, ihanda yung sarili nyo. Manggagamot ka. Kailangan po yun.
Ah.
Mission niya po yun. Shout out sa lahat. Ito po isang diwata na si Ma'am Resita. Ang pinapasok ko kay Madam. At yun nga, siya po ay manggagamot.
Ano
29 years old ka na, Madam.
20 sa birth certificate po, 28.
Di, yung totoong ano, 28, 29.
29.
29.
29.
29. O next year, handa mo sarili mo ha. Ayun po, meron na naman tayong naging magkaibigan na si Ma'am Diwata Resita. At yun nga, oh, marami siyang sinabi niyan about sa akin.
Alam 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 mo naman sa lalaki.
Yun nga, gagampanan ko po ang mission na to hanggang sa aking kamatayan. Basta po ang ano natin, tulungan nyo rin po ako na ipanalangin nyo ako na lumakas pa ho ako para humaba pa ho ang aking buhay at marami pa po tayong matulungan. Di ba, ma'am?
Maraming nangangailangan sa'yo.
At opo, maraming salamat kay Yeshua Masia, kay Melo Ligario, kay Apurap Apo kay Napo Marwin, at saka sa mga taga Bacolod dyan na si Brother Carl. Ito po ay nangunguna o pinangungunahan niya po, pero sa totoo lang, pantay-pantay lang po sila. Wala pong leader sa kanila. Ang ano lang po natin, siya lang po yung nangunguna sa mga kasama niya. Shoutout sa inyo lahat mga taga Bacolod. Maraming salamat. Puh!